Hello everyone! Good morning! Good morning sa ating lahat guys! Happy Sunday! Ayan, kukunin ko na yung ano. <laughs> First time kong kukuha <laughs> dito ng gamit, pero uh, make sure ko lang na tama yung aking kinukuha, no? Ayun, tama. Ayun. Ito na siya guys. Ito na yung kukunin ko. <laughs> Yung ano ko, yung tent ko, iniwan ko na doon. Sana hindi naman na ano, no, nawala. So, kailangan kong tanggalin ng ganyan. Sabi, tanggalin ko lang yung daw sa ganyan. <laughs> Yan, pero hindi ko muna ilalahat. Hindi ko muna siya ilalahat guys. Diyan ka muna. Baka tumimbawang eh. Ayan. Kaloka eh, no? Ayan. Ba't parang ang dami? I think so. Meron siyang ano. Kaya ba yan? Kaya, kaya. Kakayanin. Kakayanin. Tapos balikan ko na lang siya. Balikan ko na lang yung iba. Ayan nga guys, balikan ko na lang yung <laughs> iba. Kasi hindi ko carry, hindi ko kaya siyang anuhan lahat. <coughs> Yan, ganyan lang.
Lagay ko muna siya dito. Yung aking ano, kape. May kape akong dala guys. Tapos ganyan ko na lang siya, hilain ko na lang siya na ganyan. <laughs> Kaloka eh, no? Hi! Nako, nakakuha kami dito ng lote. <laughs> Parking lot. Yung parking bike dito, ginawang ano, ah, lagayan ng mga abubot, ganon. So far, so good naman. Nakuha ko ng maayos at ah, hindi naman siya nakakaano, no? Para hindi ko na lang siya, ay, sorry na. Medyo magulo yung aking vlog pero okay lang yan guys. At least na-update ko kayo sa aking pinagkukuha doon. <laughs> Kasi mahirap. Wala pa yung mga kasama ko. First time kong mauna rito. Although kanina pa ako guys na nagising. Kaso nga lang, ah, hindi ako basta-basta nakaano kasi nga, ah, nag, ano pa ako, nagkat, naglinis pa ako doon sa bed ko. Nagtimpla ng kape, nag-ayos. Tapos naglakad. So ayun nga. On the way na tayo doon sa ano, ano, ting, ano. Kasi nga guys, ah, iniwan ko doon yung ano, nag-aalala ako baka mawala. Pero marami nang nakalagay doon. Mga gamit din naman. Yun lang, wala pang tao. So, ano, bago lang kasi yung tent ko. Kaya uh, worried ako kung baka maano, ma mawala doon. Diba? So, ayun. Dahan-dahan lang. Mahirap. Dapat itutulak talaga yan. Maria. <laughs> Nagtutulak ako. Ang gulo. <laughs> Magulo yung aking vlog. Grabe, pasensya na kayo. Magulo yung aking vlog ngayon kasi nga, <laughs> nagtutulak ako guys kasi hindi ko siya kayang hatakin lang. Kailangan itulak ko siya talaga. Buti na lang malapit-lapit lang, hindi hindi siya ganong ano kalayo, no? Kaya pwede naman. Ayan. Oops. Marami na, pagdating ko dito guys, marami nang nakalatag. O, marami nang nakalatag. Tignan niyo sa aking likuran mamaya. Naka, mapaligid yan guys. Marami nang nakalatag. Ayun, so far so good naman nandun.
Andun pa yung gamit, no? Hindi naman nawala. Yan, iiwan ko na yan dyan. Iwan ko na lang siya dyan, guys. Hindi naman yan matutumba. O yun, balikan ko ulit yung may, may natira pa doon, no? Balikan ko siya ulit kasi nga, <laughs> hindi ko naman kayang bitbitin lahat. Di ba? So, ayun. Di ba? Aga-aga nagbabanat buto na naman ako. Kaloka. Siyempre, dahil buhay O F W, gusto natin magpahinga. Alam nyo guys, sa totoo lang, hindi ako nakapagpahinga sa bahay. Two o'clock na ako nag, ano ha, nag, uh, mga two o'clock siguro ako nakatulog. Kasi nga, sa uh, pag, pagod, hindi ka kaagad-agad na makatulog. So, ayun. Nagpahinga muna ako. Tapos nagising ako ng mga six. Wala pang, ay, ano, mga sixteen ganun. Kasi alam ko guys, six fifteen. Nauna ako ng five minutes yung alarm clock ko. And then yun, nag ano na, hindi pa ako nagkakape. Pero kumain ako ng tinapay. Mamaya-maya, inom ako ng kape. So, ayun. Mamaya guys, update, update ko kayo. Hinatid ko pa yung, yung friend ko. Yung darating ng uh, ng maaga. So, ayun. Let's keep lang tayo. Ay, grabe. Grabe. Nakakaloka guys, nakakaloka. Alam niyo guys, nakakatawa din ano. Meron ako natanggap na all in all, four hundred thirty dollars na Nike red packet. Hindi ko naman in-expect na may ganun ako, di ba? Ah, bahala na, sabi ko, okay lang kahit na wala, di ba? Basta, ah, healthy lang ako. Okay na. Yun lang naman ang gusto ko dun eh. Healthy, di ba? Maging masaya. Walang stress na darating sa aking buhay. So, ayun, happy lang talaga ako kasi unti-unting matatapos yung aking project. So, ayun. So, ayun nga guys, kukunin ko kasi hindi ko na carry lahat na maku- na makuha. So, ayun. Ah, ha, tingnan ko muna ulit. Yan. Yan ang ba? Para makatipid, guys. Ayun, ano, para makatipid. Makatipid kami, no? Tingnan ko muna. Ayan.
Hindi ko alam. Tignan nyo guys, pinagagawa ko. Ay, ayus-, ayusin ko yung ano. Yan. Ganyan ko siya. Paano ba to? Dali lang.
Ay. Ayun nga guys, no? Ang hirap.
Ayan. Tapos itong isa naman. Para makuha ko lahat ng ganyan. Ganyan. Ay, nako! Hirap na ito. Mahirap ako sa cellphone.
Mamaya tayo ulit mag-selfie. So, ayun nga guys, tapos na akong mag ano, no? Mag, uh, maglagay. Tapos, ah, uh, ayun, hindi ko pa inilalatag. Hindi ko pa siya nilalatag. Magsasalok muna ako. Diba? Magsasalok muna ako. Kasi hindi ko pa masyadong kabisado yung ano, paano maglagay. So, magsasalok muna ako, no? Ayun, wala pa kasi si Sandra. Antayin ko pa siya. Wait lang. <coughs> Ayan. O, diba? <laughs> Nakaigib na ako, nakapag ano na, maglalatag na lang guys kasi hindi ko naman alam ilatag. So,
Ayun, magkakape muna ako. At parating na daw yung uh, isa na nakakaalam. <laughs> So, ayun, bye-bye muna. So, wait, wait lang pala. May babasahin lang akong message. Ano ba ito? Ah, um, <laughs> ayun. Sabi niya, wow, nadala ko daw lahat. Eh, siyempre, yun, yun yung, yung, ano, dalawang beses naman yan na, ano, kinuha. Kasi nga, hindi naman yan, ano, siyempre, diskarte, diskarte, paano itali yung mga, ano, yung mga gamit, no? Diskarte talaga. So, ayun, maupo muna. Magkape muna, magkape muna ako. Kape muna.
Ang dami talagang pagod. Akala mo naglilipat bahay. Kaloka. Ayun nga guys, kape muna tayo. Para naman ano, mainit-init ang ating sikmura. Diba? Hindi ko pa rin ginagawa ni Sandra. Ano guys, alam mo ang hirap eh, na ano ko na siya napipil ko siya eh. Kung gaano kahirap mag, ano, mag, ang bitbit, diba? Alam ko na kung paano. Siyempre, mag-isa lang siya. Parang ako din, mag-isa lang din ako ngayon. Na nagkukuha ng mga gamit, oh. Pero kung balikan lang ako dyan. Kasi diniskartehan ko lang yan guys, paano ko madala yan lahat. Diba? Para madala ko yan lahat, diskarte lang talaga. So, ayun. Kape muna tayo. Habang inaantay natin, habang inaantay natin siya. Hmm, grabe. Bumili tayo ng ganitong cup guys. Kasi nga, ang matagal siya matagal. Kasi talaga siya guys, thermos. Um, napangkapihan. So, ayun. Matagal siya, ano, hanggang, ano to, minsan, ah, inabot ng alas dos, alas tres, ganun, ng hapon. Doon lang, ano, pero hindi siya agad-agad nakapag. Basta hindi mo siya buksan, okay lang siya. Pero kanina ko pa natingin sa mga, ano, magsi-six thirty yata, hindi ko na siya. Ano oras na? Ano,
Dahil sa ano, nag, may party kahapon, may party kagabi sa bahay. So, ayun, nag-ano pa ako. So, ayun, may biskwit naman ako ditong dala. Yung dati ko pang biskwit to eh, na hindi ko na ano. <coughs> Wala akong mapaglagyan. Ayan, ganyan muna ngayon.